For today's video, grabe guys, ang daming nag-overthink malala dahil sa laban ng Dayo versus Marino. Kaya pinahinto na sila ng kalbo kasi ayaw nila kaming isali. Inggit yarn! Paano ba naman guys, kahit pasa na lang yung ginagawa, nakaka-score pa din. Oh, she! Tulad nito, Uncle Drew sumalaksak, tumalon, sabay pinasa, pagbagsak, uy, score pa din. Napilitan na tuloy gumamit ng Plan B si Kalbong Seaman TV, oh yeah! Syempre guys, napagod yung mga yan kakalaro kaya panigurado nauhaw yan at nagutom. Kaya ano pang hinihintay natin? E di daanin natin sa mga masasarap na pagkain at inumin. Let's go! Naglakad na kagad ako ng papuntang kusina guys para hanapin si Mayor kasama yung mga tropang hindi pinalad. Alright! Itatanong kasi sa kanya ng kalbo kung ano yung menu for today, kung pwede bang gawing espesyal kasi may mga dayo. Sheesh! Hindi naman niya tayo binigo guys, talagang matindi ang hospitality. Binigyan niya kagad tayo ng barbecue party. Oh yeah!
Dito.
Ano ba yan, Dalisay?
Fish pie.
Fish pie?
Ah.
Fish pie pala to guys, oh. Isda ba yan?
Oo. Isda, fish.
Wala kasi ako makitang isda. Saan yung isda dyan? Ah, yun. Salmon yun?
Oo, oh, yun.
Oh, salmon pala yun guys. Habang busy pa si Mayor, bumalik muna ako ng basketball court para sabihan yung mga girls. Aba, nawala na sila dito guys. Buti na lang nakita ko si Gloria at sinabi sa aking nauna na yung mga dayo, maliligo pa raw kasi para mag-ready sa party. Oh yeah! Kaya wala nang ligo-ligo si Kalbong Seaman TV, diretso na kagad tayo sa barbecue party. Let's eat! Pagdating ko dito sa taas guys, nandito na pala sila. Eh, naunahan pa nila yung kalbo. Alright! Kaya tignan na muna natin yung pagkain. Nagugutom na kasi yung sigal na katabi ko. Omsim! Meron tayo ditong mga bite-size na donut, samahan mo pa ng mapula-pulang pakwan. Tapos tinabihan pa ng mga salad at secret sauce. Sheesh! Dumako naman tayo sa main dish guys. Uy, ubos na agad, mais na lang. Pero don't worry, kakargahan na daw ni Mesman. Meron pa raw siyang natitirang dalawang pan ng spare ribs. Oh, she! Buti na lang nakaabot guys. Guess what? Merong naubusan. Kumpleto na yung mga pambara ni Kalbong Seaman TV. Dito naman tayo sa mga panulak guys. Grabe yung palamig dito. Talagang hindi tinipid at unli pa yung balik. Pero bilib na talaga ako sa mga sailors. Yung pwesto nila nasa harapan lang para pag kinulang, kuha lang. Papakitaan na rin kayo ng mukbang ng kalbo guys. Minsan lang mangyari to kasi ganado. Ito na pala yung mga napiling pagkain ni Kalbong Seaman TV. Magiging choosy ka pa ba niyan? Biro mo naman, busog na yung katawang lupa mo, busog pa yung mata mo sa ganda ng mga view. Seaman pa more!
Tapos samahan mo pa ng mga dayo galing langit. Sheesh! Sigurado kahit hindi ka marunong mag-basketball, matututo kang mag-layup na may kasamang yakap. Oh, she! Tara, tikman na natin yung pagkain. Inuna ko palang tikman yung chicken barbecue guys. Unang kagat, kalbo agad. Huwag nyo na rin pansinin yung shades ko para talaga yan sa sikat ng araw at para na rin hindi mahalata. Omsim! Halos maubos ko na yung pagkain ko guys at merong dumating talagang nagpapahuli.
Guys, yeah, ito na, ito na. Bakit yan lang yung kinain mo?
Ano, wala nang ulo.
Tignan mo naman yung pagkain ni first timer, guys. Hindi siya nakaabot ng mga ano, yun lang, nagpapahuli sa labanan.
Ayun lang, natulog kasi sila sa pansitan kaya naubusan sila ng ulam ni Batang Nido. Buti pa tong sigal na to, nakatikim ng chicken barbecue galing sa kalbo. Aba, catcher, kaya sinubukan kong ibato yung bell pepper.